Madalas na talagang umuulan dito sa amin kaya naman ng mga araw nga na to inaisipan ko magluto ng sopas ala Jollibee style. Naghiwa lang muna pala ako ng mga gulay tapos kinuha ko na nga rin yung ibang ingredients na kakailanganin ko. Nagmelt lang muna pala ako ng margarine tapos naglagay na din ako ng bawang at sibuyas. Nung okay na yung bawang at sibuyas, inilagay ko na yung mais. Inilagay ko na nga rin pala yung chicken, mushroom, pati na nga rin yung carrots. Yung available pala dito sa bahay ay crab and mushroom lang, kaya naman yan na yung nilagay ko. Pero mas masarap sana to kung mushroom soup yung ilalagay nyo. Maglalagay nga muna pala ako dito ng cream, tsaka ko naman ilalagay yung crab and mushroom soup. Nagluto nga rin pala ako ng tocino tapos nagsangag nga rin ako ng kanin tapos nilagyan ko siya ng egg.